Good day, mga kakaya. Ngayon, dito tayo sa job site natin. Magbabacuum tayo ng unit. Ayan, tatanggalin natin yung hangin niya. So yan yung vacuum pump gauge, manifold gauge, tsaka yung hose natin. So magbabacuum na tayo. Okay, ito yung manifold gauge, ito yung vacuum pump natin. Ayan. Yung isang hose nasa gitna sa vacuum pump natin ikakabit dito. Ayan, kakabit na natin. Then, yung isang hose niya, ito. Ayan, sa service valve ng aircon natin kakabit. So, dito. Ayan, kakabit natin siya. Ayan, dito. Service port. Ayan po. Ayan. After natin makabit yung hose, yan. Bubuksan naman natin to, yung manifold gauge. Yan, open natin to. Yan ha, bubuksan natin yan. Tapos, sasaksak na natin yung vacuum pump to. After natin masaksak, then i-on na natin yung vacuum pump. Ayan. 1 hour natin ito iba-vacuum. Kailangan negative 29 ang lalabas dito sa gauge natin. Ayan, 1 hour. After 1 hour, isasarado natin to. Then, papatay natin yung pump, ha? Pagka isang oras na. Yan, mga kakaya, after 1 hour, sasara na natin itong valve. Yan, close lang. Yan, sarap. Pagka nasara na, papatay na natin yung vacuum pump.